Guys, and welcome to my vlog. So, ngayon, magandang umaga na naman and here's another vlog na naman natin. And pasensya na kung merong tumachok sa amin. So, iinom muna ako ng Milo. Siyempre, yung favorite ko to eh. Diba? Kung sino dyan ang favorite sa Milo, comment nyo lang. And then, magbablog po tayo sa susunod na iba na naman na Roblox or Minecraft. Tingnan ko lang kung meron ako matitingnan sa ibang ano. Yan o. So, tara na. Huwag na tayo magpatagal eh. Kwento muna yung almusal natin. Ito guys, oh. Meron akong ano. So, ito na nga eh. Kain na tayo. Oh. Actually, ano na ako. Mga bago lang akong gising. Diba? Kain lang tayo. Sarap. Kaya, ano ba yung almusal niyo sa umaga? Comment kayo.
Ito yung paborito ko. Nasasarapan ako sa balot. Sa balot. Pag meron siyang ganito. Bagong gising ako actually. Promise talaga. Tapos dito mag-walking ako. Pero maganda lang yung ako. Para healthy tayo parati. Tapos na tayo dito. Yum. Inom muna tayo ng tubig bago tayo mag-walking. Sina padami. So, tara na and magsusupply muna ako. So, susupply. So, tara na and mag-walking na po tayo. Nakapajama pa po ako. Ano? So, tara na guys. And maganda talaga and tara na. Para muna. Ay, meron ako dyan sa tita ko. Pero okay lang. Stretching muna tayo. Stretching. Sige. Sige, push up tayo. Push up lang. Okay.
So, tara na kami. Let's go. Then, mag-ano ako? Mag-walking ako.
Hmm?
Ina lang na.
Ikaw man. Ikaw man inyo ko. Isa ka lang.
So, tara na and mag-walking na tayo, guys. So, pasensya na kayo eh. Merong bata dito <clears throat> ano, ingay. So, tara, natin. So, let's go. Diyan lang ako na. Walking lang po tayo dito. Start. So, yan. Ganun lang ako. Eh, kasi ako pinayagan pumunta. So, tara. Ayan. Yan. Mamaya din, mag-ano din ako. Pero magigisa na. So, so, yun lang guys. So, yun lang guys. And salamat sa papanood. And sana magustuhan niyo itong vlog na ito. And follow and share for part 2.